Gi-play na nako.
Ah, play na.
Lo, nindot ni color oh.
Oh, go.
Okay.
Ah, kumusta kayong lahat mga kaibigan, mga kamag-anak, ah, lalo na sa taga-suporta sa aking channel. Ah, meron lang akong ibabahagi sa inyong kwento. Ito ay totoong kwento. Ah, kung paano pagsundo sa airport na walang service.
Makatipid.
Na paano kayo makatipid.
Kung paano makatipid.
Walang service ha. Ah, ang ginawa namin mga guys, ah, doon sa airport mismo, mayroon doong ah, air, airport bus. <laughs> Mapabulol pa nito. Ah, sumakay lang kami papuntang ah, Pasay Rotonda. forty pesos ang isa. Ah, kasi gabi na, ibig sabihin, ah, wala ka nang masakyan na mga bus.
Mayroon
Kaya kami nag-cutting trip. Ah, pumunta kami ng ah, ah, Rotonda, Pasay Rotonda, at nandoon na yung... Kasi papunta kami ng Laguna mga kaibigan. Ah, sa Biñan, Laguna. Ah, pupunta kami sa nanay nitong aking, ah, anak nitong aking tiya. Tiya Lorna. Mm, mga akong gisugat. Nga kwarenta y singko katuig naming wa magkita. Ah, daghan salamat tiya nga ah, nakapuyo ko sa inyo sa una, kakamay na una sa Cebu. Ah, nakapuyo ko dito sa inyo. Daghang salamat sa inyong pagdawat. Nga muna nga nakabalo ko nga maabot sila Manila, ako gyoy naningkamot nga mo sugat. Oh, ayan si Carmelita. Oh, kano ha? Asa man ta makadag, ah, paano makatipid? Halo-halo ang ating salita mga kaibigan para ah, nakita ba sila? Oh, 'yon.
Mm.
Pag tinuro ko, video mo doon. Ah, ibig sabihin na uh, paano makatipid? Ah, kasi nagkontrata na, sa totoo lang, naghanda talaga ako ng uh, pang-taxi. Kasi nahiya nga ako dito sa aking uh, tiyahin na kasi may edad pa yan sa akin, baka mahirapan na maglakad-lakad. May kinukontrata na akong taxi. Ay ang gusto two thousand eight hundred. Itinawaran ko ng one eight. Ay ibig sabihin, uh, sabi niya, sige kukuha tayo ng kasabay, pwede na raw. Papuntang Biñan, Laguna. Eh, di ko malaman kung nahiya sila. Sabi ko, may handa naman ako dito. Uh, alam mo naman na uh, mga sinaunang kaugalian, hindi yan basta-basta papayag na magagastos, magsasayang ng pera. Ganun po ang
Yes, tama.
Mm.
inintindihan. Yan po naintindihan ko sa pagkakasabi ng aking
Mm.
Tama.
tiyahin. Kaya halos nga, halos na ayaw na kumain.
Tipid-tipid.
Inalok ko ng kain doon. Parang ayaw na kumain. Sabi ko, magugutom tayo nito. Kaya mabuti, ah, nakakita kami ng kainan doon sa malapit na sa terminal na talaga ng jeep.
Oh, sobrang tipid.
Ngayon, anong makukuha nating aral? Yung Pagtitipid. At saka huwag kang mahiyang magtanong. Ah, kung hindi mo alam yung lugar, magtanong ka sa mga otoridad. Marami diyang pulis. Ha?
Security guard.
Ang mga security. Kung paano sumakay ng ganito, kung papunta guys sa amin, papunta Laguna. Ako, di bale, alam ko na yan lugar na yan. Ngayon, paano makakatipid? Yun na. Tumbok na natin. At uh, ano ang gagawin ko sa natitipid kong pera? Uh, ito, bibigay ko na to sa aking tiya.
Yeah.
Tig three hundred na lang kamong tulo. Nya kanang pamasko, uh, ang
Early pamasko para yan, Manoy.
<laughs>
ang uh, isang daan ibigay sa bata.
Wa na kay kapaliti nga to, ayaw na.
Di pa, di pa. Ito nga yung sobra sa pantaksi.
Ako talaga tatanggi tatanggapin ko to guys. Kasi guys, I believe guys na pag may tumulong sa inyo guys, tanggapin nyo
Sobrang sobra yan sa pantaksi.
<laughs>
guys.
Ayan, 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 ayan.
Kasi, hi guys, dito ang camera guys.
Ah. Ah.
Nagsasalita ako guys.
Nanggawas.
Kasi, ako muna Manoy.
Kasi yan yan talagang yan talagang pera. Oh, sige.
Kasi ganito yun Manoy.
Oo. Oh, oh.
I believe na pag may tumulong sa inyo, tanggapin nyo.
Mm.
Kasi yung tumutulong, kusang
Mm.
Ano?
Be yelo.
nagbibigay, pinagpapala yun.
Ah, Philippines.
Yun.
And I thank you, Manoy.
<laughs>
<laughs> Hindi eh, sana sana magtagumpay tayo dito sa aking uh, landas.
So much appreciated.
At ang kikitain ko, ang sasahurin ko sa Facebook at saka sa YouTube para na lang sa inyong lahat ng mga kamag-anak. Kasi may
Guys, follow, like, and share Jeremias Combis kasi tumutulong.
na Jeremias Combis, huwag ninyong kalimutan para ipapadamihin pa natin ang matutulungan.
Ah.
At sa aking mga kapatid, ah, lagi naman kayong nabibigyan pag
Yellow. Yellow.
Hi.
uh, tayo ay mayroon.
Dua, da, dalawa.
Uh, ibig sabihin, uh, ibig sabihin, antay-antay mo na, Elida.
Wala na matigas be.
Hindi ka kasi sumama eh. Eh, sabi ko, bigyan kita ng pamasahe, Elida.
Opo. Ay,
Eh, sabi ni Il, hindi ayaw eh.
baka po mapaan. <laughs> Ay.
Binayaran mo na.
Ayan, si Merlina. Ayan, nabigyan na yan si Merlina. Malapit lang yan.
Pila man eh?
Nasa Quezon City yan, kapatid ko.
Thank
Cinco.
Si Daniel, tiya, si
you. Opo.
Ano eh?
Daniel, nabigyan ko nung ano pa, December.
Mm.
Tagal-tagal ko nang hindi nabigyan si Daniel. <laughs> Eh, kasi nagkataon na mahina ngayon ang uh, aking sariling tahian. Kasi yung tahian ngayon, uh, tiya, uh, sa aking anak na pangalawa, kay Jinilyn. Uh, ibig sabihin, uh, ako taga-Tabas, may sweldo ako linggo-linggo.
Mm.
Yan, sweldo ko yan, yung pinang-budget ko sa pangsundo sa inyo.
Mm.
Kaya yung sobra sa pantaksi, sa inyo na.
Oh, iyon, naubos.
Ah.
Eh, iyon, naubos na.
Uh, hindi natin tagalan ng ating video mga kaibigan. Uh, hindi po ako nagmamarunong, hindi ako nambubula sa inyo. Uh, ibig sabihin, uh, kung paano tayo makatipid, ay gagastusin na natin sa, ibigay na natin sa pangpasaya sa ating tiyahin at saka sa ating pam, ano ito, pinsan sa tiya.
Mm. Yes.
Uh, maraming salamat. Ingat po tayo. Uh, bahala na kayo kung ang aking channel ay karapat-rapat bang uh, panoorin at i-share at i-follow para marami pa tayong matulungan. Bye-bye!
Thank you guys.